Isiniwalat ng isang nasagip na POGO worker sa Lapu-Lapu City na galing din sila sa iba pang mga POGO na niraid ng mga otoridad. Meron daw nagtitip sa kanila bago mangyari ang mga raid. Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon.
Habang tumatagal, mas lumilinaw ang koneksyon ng mga POGO Hub sa Bamban, Tarlac, POGO Hub sa Porac, Pampanga, at ngayon ang POGO Hub sa Lapu-Lapu City sa Cebu. 169 POGO workers ang nasagip noong August 31 sa Lapu-Lapu City at ngayon nasa custodial facility ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC sa Pasay. Kabilang sa mga ni-rescue ang Pinay na si Ana na nagtatrabahong interpreter sa tatlong POGO Hub. Nagpalipat-lipat daw sila dahil sa mga nangyaring raid.
Yung iba mo pong kasamang Pinoy, palipat-lipat lang din ng POGO. O inililipat kayo ng mga boss?
Inilipat po kami ng mga boss.
Pagsisiwalat pa ni Ana, meron daw nagtip sa kanila bago pa man salakayin ang Bamban at Porac POGO Hub.
Hindi po kami nahuli kasi nagkaroon ng tip. Bigla kami pinalabas lahat. Huwag na magdala ng gamit. Tapos babalik kami after 3 hours. Kaya lang hindi na kami nakabalik. Nag-stay na kami sa mga hotel.
Dito na raw iniutos ng mga Chinese boss na dalhin ang mga POGO worker sa Lapu-Lapu City, kaya lang meron daw mga tumakas na. Hindi gaya sa Bamban at Porac, wala na raw nagtip kay Ana na i-raid ang Lapu-Lapu City POGO Hub, kaya doon na sila na corner ng mga otoridad. Pero may bali-balitang nakatakas ulit ang iba pang POGO worker at papunta raw ng Davao at sa iba pang POGO Hub sa Luzon. Iniimbestigahan na ng PAOCC kung sino ang nagtitip sa kanilang mga raid.
Kinakailangan malaman namin kung saan nanggaling yon. Confirmation talaga yun ang matagal na namin pangamba na merong somewhere, someone na nagkanulo doon sa operation ng Porac.
Samantala, aabutin daw ng isang buwan bago ma-deport ang mga sinagip na POGO workers na pawang mga Chinese, Indonesian, Burmese, Taiwanese at Malaysian. 16 na operator naman at isang Pinoy ang kakasuhan ng human trafficking kaugnay sa operasyon ng Lapu-Lapu City POGO Hub. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa mga frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.